Ang ayusin mo yung peace and order. Yung droga sa Pilipinas, ang ayusin mo. Hayaan mo na yung narrative kay Claire.
Hindi lang pumasok si Cathy Binag, wala ka na rin ha. Ah, ikaw talaga.
Magka-text, magka-text sila eh.
Siyempre.
Kita mo, bagong gupit.
Oo. Oo nga ah.
Oo. Di ba?
Oo.
Hindi, gumala kami kanina eh. Pumunta kami ng ano, Jordan, Manila.
Wow.
Binilan niya ako ng pangpasok na sapatos.
Wow. Sana all.
Baduy.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Hmm.
Joke lang. Joke lang.
Alam mo, mura lang yan.
Baha dito sa Taguig.
Sa TikTok meron dyan yung silicone, ilalagay mo, isusuot mo. So kahit ano na sapatos mo, pwede. Kahit nakapaa ka nga eh. Pwede yun eh. <laughs> Uh. Anyway, kamusta naman po kayo dyan sa mga nanonood? Baka naman gusto nyo i-share, share at i-like-like itong ating live na Banateros. Dahil dito sa S M N I talagang uh, wala tayong kinakatakutan. Sasabihin natin at kikwento natin ng lahat ng mga katotohanan dito na hindi ho umiilag at hindi natatakot. At ngayong araw nga na to, kita naman natin na kaliwat kanan ng baha sa Pilipinas. Eh, alam mo, timing na timing yung, ano, yung sinabi ni Torre. Kasi meron isang uh, kahapon, isang araw ng uh, press briefing na sinasabi niya mahina daw ang mga Duterte, mga Duterte supporter, mahina daw ang mga D D S dahil sa humuhukay pa ng mga issue para sa ano, sa naibabato kay Marcos. Eh, isa nga sa kaninang in-upload ko, sabi ko nga doon, eh, hindi na natin kailangan maghukay dahil langit na mismo ang nagpapatunay na matindi ang korupsyon na nangyayari sa ating gobyerno. Makita nyo naman kaliwat kanan ng baha, and yet, tingnan mo naman ang kanyang pronouncement last year sa SONA, di ba? Imaginein mo, sasabihin niya sa SONA, five thousand five hundred ang flood control project. Last year yun. O, sabihin na natin hindi totoo yun. Eh, di sana pwede mong na-correct yun in one year. Eh, hindi mo pa rin na-correct. Magsosona ka na sa Lunes. Ganun pa rin. Ano masasabi nyo dyan, mga partner?
Ako ito kay Torre. Ang problema dito sa mamang ito, pinapasok niya hindi niya trabaho eh. Pansinin niyo yung mga interview niya, very concerned siya sa mga D D S. Yan, dinediretso niya, sabi niya, oh, dediretsuhin ko na kayo mga ano, yung mga D D S diyan, naghuhukay na kung ano-ano. Ang trabaho mo, ah, ah, Torre, eh hindi yung narrative. Kasi ang inaayos niya yung narrative. Sabi niya, ganyan ang ano, mga D D S, sinuhukay pa kasi ganyan ang narrative. Pero siya yung, ang pinoprotektahan niya narrative. Ang ayusin mo yung peace and order. Yung droga sa Pilipinas, ang ayusin mo. Hayaan mo na yung narrative kay Claire. Si, siya na nga ang tagapagtanggol, siya na nga ang tagapag, uh, build up ng imahe ng presidente, kaya nga banat siya ng banat kay Duterte. Bilang pulis, pulis, hindi mo na trabaho yung narrative.
Trabahuhin mo yung kalsada. Siguraduhin mo walang adik. Siguro, kasi tin- sinasabi niya na yung about sa Chinese na pinag-iingat ang mga Chinese students, no? Eh, karapatan nila yon. Iingatan nila yung kanilang mga citizens, yung kanilang ah, tao. Normal yun. Eh, pi- pinag, pinagmamalaki ni, pinag-aano niya na hindi naman mga Pilipino eh, mga Chinese, Chinese, Chinese ang nag-aaway. Alam mo, ah, parehas kayo ni Claire na ano kayo eh, palibasa kay Claire, sasabihin niya, may peace and order, mapayapa ang kalsada dahil paglabas niya ng bahay, walang nagsasaksakan. Eh baka naman sa first class subdivision o first class condominium niya nakatira, normal, walang nagsasaksakan. But it doesn't mean walang nagsasaksakan, paglabas mo ng bahay, ibig sabihin mapayapa ang Pilipinas. Hindi po ganon. Sayang po yung ah, pondo nyo sa intel, intelligence, kung ang mga mga eh, sinusubaybayan nyo lang eh, yung mga makaduterte. Subaybayan nyo yung kapayapaan ng Pilipinas. Hindi porket ah, may mga nag-aaway na Chinese, eh yun na yung kabuuan. Hindi natin maitatanggi. Kahit po siguro grade two, alam ang kalagayan ng Pilipinas ngayon magulo. Hindi po mapayapa. Bayolente po sa labas. No, so, huwag mong problemahin, huwag mong trabahuhin yung hindi mo trabaho. Kasi yung trabaho mo nga hindi mo maayos eh. So focus ka ron.
Mm.
Ha?
Mm.
Focus ka doon.